Buhay. Nandito ako ngayon guys sa daan. Nagpapainit muna tayo kasi sobrang lamig. Mahangin din dito sa labas guys, kahit na medyo may araw, ganun pa rin. Mainit, kaya nga naka ano muna tayo. Naka two layer lang tayo guys kasi medyo may araw naman, pero feel mo rin at ramdam mo rin pala talaga ang lamig. So, yan, pakita ko po ang aking dinadaanan. Yan, daan. Malapit lang to sa aming ano guys, gilid lang to ng aming bilya. Ito is uh, yan, katabi ng aming ano, close yan, parang warehouse. Parang warehouse siya, pero close, parang hindi pa siya company. Yan po, katabi ng aming accommodation. So, ang kasunod naman yan guys is mga ano, ito yung ibang company, Al-Amit Cranes. Mga crane yan guys, no? Crane yan. Crane. So, kung uh, dyan, kung gusto mo mag, uh, mag ano ng rent ng crane dito po, malapit sa amin yan. Mga mobile crane. So, mobile crane po yan mga langga. Yan. Kita nyo. Kaso lang maano sa araw, no? Yan, mobile crane. Kasi klaseng crane yan. Uh, nagpaparent sila. Yan. Al-Amit Cranes yung pangalan. So, yan. Naka, naka, nakapadlock ang gate. So, malapit kami dyan guys. Malapit kami. Uy, may malunggay pala dito pero parang hindi pwede yatang kun kunin kasi parang tinanim ata to guys. Mahirap na magmamitas tayo dito tapos mapagalitan tayo. Yan ang taba-taba ng malunggay mga langga, pero tinanim ata to. Alam ko kasi nasa loob ng bakur, nasa loob ng bakod. Yan oh. Yan guys, napaka ano, ang ganda sanang manguha. Yan, di ba? Yan. Yan. Ang ganda sana kunin guys, pero kaso lang tinanim siguro yan nasa loob kasi ang laki ng mga dahon, mga langga, mga taba. Yan. So, nadaanan ko lang. Yan. Yan oh. So, dito yan sa loob ng may crane na yan. Yan, mga crane. Nagpaparent ng crane. So, hindi tayo pwedeng manguha dyan guys kasi may tao sa loob. Baka mamaya ipapulis tayo. <laughs> Ipahuli tayo sa pulis. Di, kawawa naman tayo. So, doon lang tayo sa maliliit ang mga dahon. Kasi ihalo ko guys, may ano, may ano kasi ako doon, yung taba-taba ng baka. So, ihalo natin sa munggo. Masarap yan mga langga. Nasubukan nyo na ba yan guys? Ihalo natin ang taba-taba ng baka doon sa munggo. And then lagyan natin ng malunggay. So ganun lang guys, ka-simple. Simple as uh, ang ano natin gawin. And uh, yun lang guys. Uh, Merry Christmas to one and all. Thank you so much for watching. Bye bye.